Welcome back to our YouTube channel. So, i-upload ko lang guys yung aking nahinging mga gulay sa palengke. So, yun, kasi discover ko na nakain pala ng gulay yung mga alaga ko. Lalakas pala nilang kumain ng gulay sa mga vegetarian. <laughs> Joke lang. Yan, gulay guys ay may halong giniling na karne ng baboy. So, yan. Pero more on gulay syempre. Yan. Ito pa yung mga nahingi kong gulay. Bumili ako guys ng halagang 20 pesos. Kaya lang yung nagtitinda na manong, sabi niya sa akin kung saan ko daw ba gagamitin. Sabi ko, bibigay ko sa aking mga little batuta. Sabi niya sa akin, eh kasi magsasara na siya, tapos mga ginayat-gayat niya na yung mga gulay. Kung gusto ko raw kuhanin na lang lahat, bigay na lang daw niya sa akin. So yun guys, napakarami oh. Ayan. Oh, ito guys talaga binibenta niya. So bumili ako ng 1 kilo, halagang 20 pesos. So yan, naglaga ako ng baboy. O ito, nagpapalambot ako ng baboy. Binawasan ko guys para din sa amin. So diba? Double purpose na. O ito pa guys, oh. Napakabait ni Manong. Kaysa na nga naman masira. Yung binigay niya na lang lahat. So yun guys, yung update ko sa mga bagong kinakain ng aking mga batuta. At super healthy sa katawan nila yan. Kasi more on vegetable. Yan. So update ko kayo mamaya-maya pag kumakain na sila. Yun lang muna. Guys, ito na yung pagkain nilang i-prepare ko. So, ang dami, no? Ang dami na kasing batuta ko, eh. So, 10 na silang lahat, guys. So, yan ang gulay, dog food, at saka konting rice. Yan. At may karne yan, guys, ha. Giniling. Giniling na pork para mas malasa yung kanilang pagkain. So, yan. More on gulay at saka dog food na, guys. Kasi hindi na ako masyadong nagbibigay ng kanin ngayon. Kasi nga gusto ko mas healthy sila kasi mas maganda yung dog food at saka gulay sa katawan ng ating mga batuta.
5 minutes later.
So yun na guys, kumain na si Pumpum. Ito naman guys yung kambal. O, iwanan yung pinggan niya, lumipat dun sa kabila. Dito, dito. Nakain na guys si Pogi. Yan. Sheldon guys, nakain na rin. Tsaka si Loki, ayun o. Yan, kakain na rin sila guys. So yun guys, si Pogi nakain na rin. Oh. Gustuhan na nila yung gulay. Yan, si Mami Lupsi nakain na rin. Ay, kalat-kalat yan guys kung kumain yung mga yan. Atina, mga maarte nga. Pero nakain din naman yung si Shinshin sa ilalim, oh. Tapos yung dalawang makulit, nasa ibabaw. Ay, Diyos ko, day.
Ay, ay, ay! Nag-away pa! Oh, nahuli kayo sa camera. Nag-away kayo. Nag-away yung kambal, guys. Ay, nako. Si Zoe nandun sa sulok, nakain din. Oh, yan guys ang aking mga batuta. 10 yan. Oh, ang dami. Tapos pogi, oh. Oh, madungis, hindi pa naligo. So, yun lang guys, ang update. Ayan, maubos nila yung pagkain nila. Puro gulay. Ingat po kayo lagi. Thank you so much for watching, sa pag-support sa YouTube channel namin. God bless. Bye-bye.